Alam mo ba na ang cute na Corgi ay may dugong maharlika? Ang Pembroke Welsh Corgi ay nagsimula sa Wales mahigit 1,000 taon na ang nakalipas. Ayon sa alamat, regalo raw sila ng mga duwende sa mga bata at sakay pa nga raw ng mga ito sa likod ng corgi na parang kabayo. Ngunit sa totoong kasaysayan, ginamit sila bilang herding dogs. Oo, kahit maiksi ang paa nila, expert sila sa pagpapagalaw ng mga baka at tupa. Dahil sa kanilang katalinuhan at loyalty, naging paborito sila ng British Royal Family, lalo na ni Queen Elizabeth II. Ang Pembroke Welsh Corgi ay hindi lang basta cute, sila rin ay matalino at energetic. Kaya naman kailangan nila ng sapat na ehersisyo araw-araw tulad ng paglalakad, pagtakbo, o kahit simpleng fetch sa bakuran. Mahilig silang matuto kaya mainam silang turuan ng tricks o commands. Importante rin ang regular grooming, lalo na dahil makakapal ang kanilang balahibo. Huwag kalimutan ang tamang pagkain, regular na check-up sa vet, at syempre, maraming pagmamahal at oras para sa bonding. Alam mo ba, ang Corgi ay may kakaibang lakad na parang wiggle walk dahil sa kanilang maikling katawan at malalaking puwit. At ayon sa science, sobrang expressive ng mga mukha nila, kaya perfect silang gumawa ng viral memes at videos. Hindi lang sila pambahay, pang internet star din. Subscribe and hit the notification bell for more.